Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang gagawin naman natin is signage. By the way, may ginawa na ako kasi nag-practice ako kung paano siya gawin at madali lang talaga siya guys. So ipapakita ko siya sa inyo. Yan. So apat lang yung ginawa kong signage, which is yung mga nakikita natin sa mall. Ito po yung mga signage na indoor signage kung tawagin. For example, yung one is slippery floor pala to, slippery floor, out of order, cleaning in progress, and watch your steps. So yan yung mga gagawin natin for today's video tutorial. So, back tayo sa home. Then, mag-create tayo a design. Search tayo dito ng A4 document. So, ganito yung gawin nyo guys. A4 document portrait. Kapag wala kayong nakita na create a blank document, mag-click na lang kayo ng isa dyan, then customize, then burahin nyo lang lahat. Pero just make it sure na kapag free yung account nyo, kung hindi kayo naka-pro, huwag nyo pipiliin yung mga template na may ganito sa gilid. So, since hindi naman na natin kailangan yung mga yan, mag-create a blank document lang tayo. And then, welcome to Canva Editor. Editor? Editor. So, ang gagawin natin is, this is color yellow. Yung page niya ay color yellow. Search tayo dito ng yellow. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng box ng shape. So, sa elements, pero ilagay natin is rectangle. Then, sa rectangle, ay ilalagay natin siya dyan. Pagilid. Siya kasi yung magsisilbing pinaka-border natin. Pwede naman line yung ilagay nyo. So, pwede namang rectangle na. Tapos, lagyan natin siya ng border weight. So, okay na yung 4 or kapalan pa natin ng konti. Then, yung color niya is, alisin natin. No color. Ayan. And then, guys, ang gagawin nyo, kailangan natin i-lock position. Kasi kapag hindi natin siya i-lock position, lahat ng ilalagay nating elements dyan, hindi natin mapipindot. Eh, siya lang yung mapipindot natin. Kaya, sabi ko sa inyo, okay din, na line na lang yung gamitin ninyo. And then, mag-add tayo ulit ng another rectangle. Kailangan natin mag-add ng another rectangle para naman ilagay siya dito sa taas. Kasi dito natin ilalagay o isusulat yung word na caution. Is it caution? Caution? Ayan. Tapos, gagawin natin siyang black. Okay. Then, mag-add tayo ng text. Lagay natin is caution. Tapos, gawin natin yellow yung kanyang font. At kailangan natin siyang lakihan. Palitan natin ng font. Cooper. Oh, maganda pala ito, no? Lakihan pa natin. Ayan. Tapos, mag-add tayo ng spacing, letter spacing. Ayan. Okay, so okay na yan. Pero may gusto akong font na gamitin, yung manipis lang. Ayan, ito yun. Ito talaga yung font na gusto kong gamitin. I-adjust lang natin siya. Tapos, ito guys ay medyo lapadan pa natin yung space na black.
Okay, nasa center na. So, mag-add pa tayo ng spacing niya sa letter. Okay, center na yan. And then, ang first is slippery floor. Mag-add muna tayo ng line. Dito muna tayo sa element. Line. Tapos, kapalan natin yung line, guys. Okay na yan. Hindi siya masyadong makapal. Then, i-type natin dito kay element is slippery floor. Ayan, may makikita tayo ngayon dito sa graphics. Lakihan natin siya. Ayan. Then, mag-add tayo ng text na slippery floor. Then, palitan natin yung font ng text na color. Tapos, alisin natin yung spacing, yung letter spacing niya. Ayan. O, yun, no? Gusto kong palitan ng font itong slippery floor na to. Ayan, gusto ko siyang gawing Garrett. Is Garrett or Garrett? So, lakihan lang natin. So, meron na tayong isang nagawa. This is slippery floor. Then, yung second naman, sa second na gagawin ninyo is, i-duplicate nyo lang, tapos alisin nyo yung mga hindi nyo na kailangan. Yung logo, at saka yung word. So, out of order. So, hanap tayo dito ngayon ng out of order. Out of order logo. O symbol. Sorry, out of order. So, ang ilalagay natin dito sa taas is sorry. And then, para makuha natin itong pinaka-logo lang na to, guys, ang gagawin natin is, ika-crop natin siya. Click nyo lang yung crop doon sa taas. And then, ayan, i-drag nyo kung hanggang saan nyo gusto siyang makrop. Hindi rin natin maaalis yung kanyang logo na yellow, but it's okay kasi kakulay lang naman siya ng background. And then, click the done. O, diba? So, malalakihan na natin siya. Tapos, itong yellow na to, palitan natin siya ng ganitong yellow. O, diba? Hindi na siya halata. Tapos, itong maroon, palitan natin siya ng black. Ayan. Okay, wait lang. Parang gusto ko siya. O, sakto, okay na yan. Tapos, ito ay i-duplicate natin kasi pare-parehas ng font yung mga nandito sa baba na nakasulat. So, out of order. And then, liitan lang natin siya. At mag-alis tayo ng spacing sa line. Pero hindi naman masyadong dikit yan. Then, duplicate natin to guys kasi may ilalagay tayo dito sa baba. Liitan lang natin siya. At sulat natin yung reason kung bakit siya out of order. For example, maintenance in progress. Yan.
Dito, mag-add tayo ng letter spacing. Okay. Okay, ayan. So, meron na tayong dalawa. And then the next one is cleaning in progress. So, caution pa din yung ilalagay natin dito. Caution pa rin ba or sorry? Cleaning. Tapos, liitan natin siya ng kaunti para magkasya sila sa loob. And then, mag-add tayo ng line spacing. Tapos, ibaba pa natin siya. And just make it sure na naka-center. Hanap naman tayo dito ng cleaning in progress. Yun. Alam niyo, lahat ng kailangan yata natin naka-Canva. Halos, halos lahat. Ika-crop natin siya ulit. Ang kailangan lang natin is yung symbol na naglilinis. Ayan, ganyan lang guys. Okay. And then, done. Click the done. Palitan natin ulit yung background niya na yellow na kasing kulay ng background natin. And then, center. Parang gusto ko tong ibaba. Gusto ko pa tong ibaba. Ibaba pa natin siya. Ayan, okay na yan. Tapos ito si cleaning in progress. Ayan. Para malakihan pa natin tong si cleaning in progress. Then, center. Okay. Okay na yan, no? And then, yung last is watch your steps. Di ba madalas natin nakikita to sa mall o kaya sa mga hospital. Then, duplicate page lang ulit. Then, alisin natin yung mga hindi na natin kailangan. So, palitan natin itong cleaning in progress ng pang-apat natin gagawin, which is yung last, watch your steps. Then, click. Hanapin nyo lang ulit siya kay element. Watch your steps. Okay. So, kailangan lang natin siyang lakihan. Adjust natin ng konti. And voila! We have a, meron na tayong signage, di ba? Kung gagawa kayo ng signage, guys, tapos plan nyo siya na ibenta, maganda siguro na yung sa sticker mo na ipiprint. Okay, pwede din naman ninyo siyang i-print sa matigas na papel, tapos ilalaminate na lang. Parang mas mura yun. Ayan, oh, see, ganyan lang guys kadali gumawa ng signage kay Canva. Though meron naman na tayong mga nakikita dyan, pero mas maganda na gagawa tayo ng sarili natin. Maganda nga na ano eh, itong box. Ito mismo. Wait lang. Eh, ano natin to, unlock. Lagyan natin siya ng corner rounding. Ayan oh, 42. Tapos kung gusto niyo siya lagyan ng ano ninyo, ng logo ninyo, wala namang problema doon. Para sabihin na sa inyo nang galing yung design. So for example, ako maglalagay ako ng logo kasi ipopost ko to sa aming social media para walang kumuha. Baka angkinin nila. Kasi uso pa naman ngayon ang aangkin ng mga design, ng mga layout. Ang dami kong nakikita sa TikTok. Mga nang aangkin sila ng hindi naman nila layout. Kaya yung iba, naglalagay talaga sila ng design nila. Ay, ng design, ng logo nila. Ayan, so ilagay natin si Graphic Design Daily. Saan naman si Graphic Design Daily? Palitan pala natin to ng kulay. Gawin natin siyang yellow din. Okay.
Ayun, si Graphic Design Daily. Background remover natin siya. Lalagay lang natin siya sa pinaka, ayan. So, liliitan lang natin siya. This is our logo, by the way. Graphic Design Daily is under of Content Creme. Okay. Para makita ng iba na si Graphic Design Daily ang gumawa niyan, though meron tayong mga inspiration. Dahil nag-search din ako kay Google or kay Pinterest, then gumawa lang ako. Ayan. So, meron na tayo guys, signage. Ganyan lang kadali gumawa ng signage. Hayaan nyo guys, marami naman tayong playlist. Sa playlist pala namin. For example, itong signage. Iba't ibang signage naman yung gagawin natin ng mga tutorial para at least kung gagawa kayo ng signage para dito, para sa school, para sa kalsada, so pwede nyo lang hanapin kayo sa playlist ni Graphic Design Daily. Meron na kayong magiging guide, diba? So, pinadali na namin ang inyong buhay. So, support nyo lang po si Graphic Design Daily just by liking and following our page po. Then, paki-share din po yung mga video tutorial natin para mas marami pang makaalam. Baka may mga interested na matuto ng Canva, especially yung mga beginner, and then mga 50 years old na mga adult, baka gusto rin nila matutong gumamit ng Canva. So, share nyo lang po yung video natin, yung mga video tutorial natin. So, yun lang guys. By the way, thank you again for watching kay Graphic Design Daily, and see you again to our next video tutorial. Bye! Ingat!